Yan, mag-iihaw na. May baga na pa yan pare. Parang wala pang baga yan ah.
Eh, para main pare.
Ah,
Ito.
sarap niya no. Mag, ah, mag-ihaw si parang JAYNALD ng pork chop. Birthday niya kasi kahapon. Ano yan, ah, papatanghalian sa mga tao. Dami yan, no?
Eh, salamat dito pare.
Walang problema pare.
Elvis! Oh. Tingnan mo yung niluluto mo dyan. Tsamba-tsamba na lang to kung ano. Ah, pare.
Sarap yan. Sarap ng pagkakamarinate eh. Hindi naman tinipid sa sa uh, Ricardo. Tapos may sili na agad. Maanghang na agad yan pagkaluto.
Lalay na.
Pare, pupost ko sa YouTube to eh.
Mm.
Tapos paano ba, sa susunod na taon, gusto mong panoorin, hanapin mo lang sa YouTube.
Ala-ala.
Sarap niya, no? Ilan yan? dose piraso na.
Ah, pare.
Tatlong salang pala, pare, no?
Oo.
Tatlong salang. Ilan yan? twenty-nine piraso?
twenty-nine pare.
O dose pa lang yan. Hindi isang dose. twenty-four. May lima pa.
Ano yan?
Pagbalik, pabalik ka.
Yung lagayin natin.
Ito.
Pare yung soft drinks.
Ang na, pinalamig. Para kukunin ko lang.
Malamig na.
Binayaran mo na.
Oh.
Tatlong soft drinks yun, bitin yun.
Oh.
Basta yung isa doon sa atin.
Hmm.
Yung, yung dalawa, bahala na sila maghati-hati doon.
Hmm.
Wala na bang hiwain doon? Nililipit niya, no?
Wala na. Ano yun?
Yung sili, wag.
Ses, baka mga, ses, baka may mga kailangan hugasan doon.
Yung sili, ilalat mo sa dinuguan, hindi.
Ano, pare, pasabon mo na sa kanya yung mga dapat sabunin.
Hmm?
Masipag maghugasan eh.
Ay, wag yung hugasan lang.
Hindi, ilalat. Ilalat lahat sa ano.
O, ilahat mo yun. Wag yung pula ah. O. Baka mamaya eh, pati pula. Yung green lang. Mamaya na lang.
Lahat ba ng green, pare? Lahat ng green, di ba maanghang yun?
Hindi pare, hindi naman bubuksan.
Ah, sige. Pare, ah, mag-uwi ako, ah. Laki na nalagyan ko ron.
Oo, oh, marami yun.
Ano, sa bagay, marami talaga yun.
Hey! Alves! Wag mo muna ilagay, baka mamaya madurog yan.
Tapos nagluluto pa ng dinuguan dun sa kabila. Mamaya ako na bibidyoan yung dinuguan.
Ay, hindi.
Eh, papati mo na, sasabahan ko lang.
Gagatungan ko ba? Hindi na.
Alalay lang. Tignan mo yung karne kung ano.
Malambot na yung karne.
Baka naman yung
Oo, malambot na. Yung, yung balat, naiwan sa laman.
Balat. <laughs> Baka laman, may walay sa buto. Balat daw may walay sa laman. Sira rin ang ulo, puta. You know, sarap.